So what's up mga kasoya? So samahan niyo kami sa episode na to na kung saan kami ay ano tawag dito? Mag-umang ng timing or bubu trap kung tawagin sa amin para manghuli ng alimango. So actually ako lang nandito kasi yung ibang mga kasamahan ko is nandun po sa kabila dahil may work sila na kung saan itong palaisdaan natin is lagyan ng ito lupa o putik para gawing daanan. Eh, kasi yung banda doon na kung tawagin sa amin is dike is parang nasira ng tubig, so kailangan lagyan ng lupa para pangharang dun sa tubig na yun. Baka masira talaga yung daanan dito or dike is lalabas or lumabas yung tubig pababa at yung mga isda or alimango ay lumabas din. So kailangan nila takpan yung dike na yun ng lupa. So ako na lang dito yung gagawa ng content kung saan ito yung gagamitin ko, bubu trap or timing. Yan. Yan ang sinasabing timing or bubu trap. Ito po. Ito po. So ang pain ko dito is tilapia at saka yung isda na kadurog. So yun mga kasoya, masuporta niyo itong video namin. God bless. So actually mga kasoya is ko nakuha na ng video yung pag-umang namin ng o pag-umang ko ng bubu trap, kasi yung sinabi kong dahil kanina is parang masira na, no? Nasira. So kailangan talagang pagtulungan ng buong team itong pispa na to, ng pispa ng uncle po namin, dahil tuloy na masira, so, tuloy na makalabas yung mga isda. So yun mga kasoya, sana po masuporta natin ang video na to, yun mga kasoya. So ipapakita ko sa inyo yung nalagay namin ng timing or bubu trap. God bless. So yan po yung isa mga kasoya, yung may green na bottle, no? Yan po, yan yung isa. And then yung pangalawa at saka pangatlo nandun po sa una. Puntahan natin mga kasoya para makita natin na talagang nilagay natin yung timing. At hindi ko lang po na video dahil sa tumulong po ako doon sa pagkuha or pag lagay ng putik o lupa doon sa dike na yun, or sa para hindi masira, hindi tuloy masira ng tubig, no? Yan. So yan po. So yan yung pangalawang timing namin. Yan. At saka yung pangatlo nandun po.
Nandito po yung pangatlong timing. And then yung pang-apat. Andyan. Yan. Yung may mga green, yellow green na bottle, plastic bottle. So yan po yung timing kanina. Or bubu trap. Ito yung pang-apat. So yan po. So mga kasoya. So yun mga kasoya, sana masuportahan po natin itong video na to. Dahil matagal na kami hindi nakapag-vlog, no? Hindi nakapag-upload ng bagong content namin dahil po sa naging busy po kami lahat. At yun mga kasoya, salamat at sana po gumaling ka na po, Father Dan. At kami po ay nagpapasalamat sa iyo, Father Dan, dahil po isa ka po sa naging inspirasyon po namin. At kayo po ang naging tulay na para mapansin po kami ng Harabas, lalong-lalo na po sa Fat Boys, Tito Bong Madrid, Tito Bong Madrid. Isa rin po kayo sa, or kayo po ang isa sa mga tulay, naging tulay namin para mapansin ng Harabas. So maraming maraming salamat po dahil idol na idol namin sa Idol Harabas at sila po ang naging inspirasyon namin sa pag-vlog. God bless. So yun po mga kasoya, so sinabi ko po kanina na hindi po nakuha ng video ng paglagay ng bubu trap or teaming dahil po yan, ito yung mga kasamahan ko po. Nagtatrabaho dito sila para hindi masira itong dike, no? Yan, si Julius, si Zaido, Interbox. Ito yung sinasabi namin putik or lupa na para ilagay dito sa tawag dito, dike. Yan. Kasi para hindi masira ng tubig itong palaisdaan ba? Yan. Yan mga soya. Balik pa niya ba, Julius?
Ay, pa no.
Huh? So yun mga soya, so yung bubu trap or teaming or trap para sa alimango is papandawin namin yun mamaya after 30 minutes po mga kasoya. So kanina is pinakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ng mga kasamahan ko dito na Team Soya. So nandun po sila. Yan. Nandun sila. Para kumuha naman ng putik or lupa para ilagay dito sa lugar na to, sa area na to. Kasi yan kasi yung fish pond. So yung mga soya, sana po may mahuli tayong alimango or malaking alimango. So God bless. So yun mga kasoya, pinandaw ko yung isa, so walang laman. So papandawin natin naman itong isang bubu trap. Tingnan natin mga kasoya. Ayan. Ayan. Pandawin natin. Pandawin natin mga kasoya.
May laman mga kasoya. Dalawa. Yan. So dalawang laman mga kasoya. Yan. Nice one. So yun mga kasoya, dalawang laman. Yan po. Ano? Yan, yung laman. So yun mga kasoya, so gaya ng sinabi ko sa inyo, yan ang sinasabi namin sa inyo. May huli yung bubu trap namin. So kunin natin mga kasoya. Yan. Okay na po na to. Okay, so yan si Zaido. So isa sa mga huli niya. Yan. Alimango.
Ito pa oh.
Dalawa. Dalawa yung laman yung alimango.
Singangi.
Yan, lalaki. So yan. Yan. Lalaki. Yan. So yun mga kasoya. So kanina is may nahuli tayong alimango. Dalawa yun siya. So at saka yung isang bubu trap natin. Itong isa is meron. So itapon natin ulit. Mga kasoya, abangan natin. Okay, so panoorin natin kung paano ilagay itong trap na to. Soya. So yun. So yun mga soya. Sana makahuli ulit tayo ng alimango. God bless. At kung nagustuhan niyo ang video na to,
Please subscribe and follow.
Like and share. Comment down below. Hit the bell.
para updated kayo sa lahat ng videos namin. Team Soya, God bless.
Team Soya. God bless.
Bye-bye.
Bye-bye.